"Hindi ka namin kailangan sa pamilya, Sofia. Masyado kang mahirap para sa anak ko." Iyan ang binitawang salita ni Tita Elena sa araw mismo ng dapat naming kasal, sa harap ng daan-daang bisita. Pakiramdam ko, hindi lang ang pangarap kong pagpapakasal ang nadurog, kundi pati na rin ang aking pagkatao. Minamaliit nila ako, hinuhusgahan sa aking estado sa buhay, at ipinahiya sa harap ng lahat. Pero ang hindi nila alam, habang sinisira nila ang aking mundo, unti-unti kong binubuo ang kanilang pagkawasak. Akala nila nagwagi sila. Pero doon nagsimula ang laro. At sa huling pagtawa, ako ang magpapakita sa kanila kung sino talaga ako. Ang babaeng minamaliit nila, ang babaeng sisira sa lahat ng kanilang ipinagmamalaki. Ako si Sofia. Dalawamput walong taong gulang, at madalas ay nakakarinig ako ng papuri sa aking itsura. "Ang ganda mo, Sofia, parang manika, o napakaswerte ng magiging asawa mo." Pero higit sa pisikal na anyo, ipinagmamalaki ko ang pagiging masipag ko. Hindi kami galing sa isang prominenteng pamilya. Pinalaki ako ng aking ama na maging independent, masipag at matatag sa buhay. Hindi kami mayaman pero hindi rin kami nagkukulang. Simpleng buhay lang pero puno ng pagmamahal at respeto sa bawat isa. Pinilit kong mag-aral ng mabuti, nagtapos ako ng cum laude sa kursong Business Management, at sa loob ng ilang taon, mabilis akong nakahanap ng magandang trabaho sa isang respetadong advertising firm. Ang aking buhay ay tahimik, may direksyon at puno ng pag-asa. Pangarap ko lang ay isang simpleng pamilya, isang bahay na puno ng pagmamahal. Doon ko nakilala si Mark. Siya ang C E O ng isang malaking kumpanya na naging kliyente namin. Matangkad, gwapo at mukhang napakabait. May karisma siya na agad nakapukaw ng aking atensyon. Sa una naming pagpupulong pa lang, ramdam ko na ang kakaibang koneksyon. Parang may magnet na humila sa amin palapit sa isa't isa. Madali kaming nagkasundo at sa loob lang ng ilang buwan, naging kami. Ang lahat ay tila fairy tale. Walang araw na hindi niya ako pinaparamdam na ako ang pinakamahalagang babae sa buhay niya. Binibigyan niya ako ng mga bulaklak, dinadala sa mga romantikong dinner, at laging nandyan para sa akin. Ang presensya niya ay parang init ng araw na nagbibigay kulay sa aking mundo. Pakiramdam ko, nahanap ko na ang missing piece sa buhay ko. Napakaswerte ko raw, sabi ng mga kaibigan ko. Sa wakas, natagpuan ko na ang Prince Charming ko, ang lalaking magbibigay sa akin ng buhay na pangarap ko. Ilang buwan lang ang lumipas, nag-propose siya sa akin sa harap ng Eiffel Tower sa Paris. Isang panaginip na nagkatotoo. Sobrang saya ko at agad akong sumang-ayon.
Ang akala ko noon, ito na ang simula ng aming happily ever after. Hindi ko akalain na ang pamilya niya, lalo na ang kanyang ina, ang magiging pinakamalaking pagsubok sa pag-ibig namin at sa kalaunan, ang magdadala sa akin sa landas ng paghihiganti. Kilala ang pamilya ni Mark sa pagiging isa sa mga prominenteng angkan sa lipunan. Mayaman, maimpluwensya at laging nasa limelight. Ang kanyang ina, si Tita Elena, ang matriarch ng pamilya. Elegante siya, laging formal at may taglay na aura ng kapangyarihan. Ang una naming pagtatagpo ay tila maayos. Ninisian niya ako ng malapad at niyakap ng mahigpit. "Welcome to the family, Sofia," sabi niya, ngunit sa likod ng mga ngiti niya, may naramdaman akong kakaiba. Hindi ko pinansin noon. Sabi ko sa sarili ko, baka guni-guni ko lang o baka dahil lang sa nerbiyos. Masyado akong abala sa pagiging masaya para mag-isip ng masama. Pero habang papalapit ang araw ng kasal at lumalalim ang aking pakikisalamuha sa pamilya niya, unti-unting lumabas ang tunay na kulay ni Tita Elena. Nagsimula siya sa mga payo na parang pangaral, pero masakit sa tainga. "Sofia, alam mo, sa aming lipunan, mas pinipili ang mga babaeng may sariling mana," sabi niya minsan habang nagme-measurement ako ng wedding gown, pinipili ang mamahaling tela na halos hindi ko ma-afford. Para mas maging balanse ang yaman, alam mo na. Naramdaman ko ang tusok sa dibdib ko. Hindi ko pinansin. Nagkunwari akong abala sa pagtingin sa tela, pinipigilan ang luha na umakyat sa aking mata. Minsan, habang nasa hapunan kami kasama ang buong pamilya niya sa kanilang mansyon na parang palasyo, napansin kong laging ipinagyayabang ni Tita Elena ang mga koneksyon nila, ang kanilang mga ari-arian, ang kanilang mga negosyo sa iba't ibang bansa. At sa tuwing nagkukwento ako tungkol sa trabaho ko, o sa mga simpleng pangarap ko na makapagpatayo ng maliit na negosyo, tila napapangiti lang siya ng pilit. Ang ngiti na hindi umaabot sa kanyang mga mata. "Napakaambisyosa mo, Sofia," sasabihin niya, na tila papuri, pero ang tono niya ay may halong pagmamaliit. "Sana ay maintindihan mo na ang mundo ni Mark ay iba sa mundo mo. Mas malaki." Ang bawat salita ay parang paalala na hindi ako nabibilang sa kanila. Napakabait noon ni Mark, pero napansin kong unti-unti siyang nagbabago. Kapag sinusubukan kong ipahayag ang nararamdaman ko tungkol sa mga salita ni Tita Elena, sasabihin lang niya, "Ganoon lang talaga si Mommy, Sofia. Concern lang siya. Alam mo naman, gusto niya ang pinakamaganda para sa akin." Hindi ko maintindihan. Bakit hindi niya ako ipagtanggol? Bakit parang mas pinipili niya ang panig ng ina niya kaysa sa akin? Nagsimula akong magtanong sa sarili ko, ganito ba talaga ang magiging buhay ko? Laging nasa ilalim ng anino ng pamilya niya? Laging may pakiramdam na hindi sapat? Ang pakiramdam ng pag-iisa ay unti-unting lumalaki sa aking dibdib.
Isang gabi, habang nagpaplano kami ng reception, sinabi ni Tita Elena, kailangan nating siguraduhin na ang kasal na ito ay magiging malaki at magarbo. Hindi lang ito para sa inyo ni Mark, kundi para na rin sa reputasyon ng aming pamilya. Ang mga bisita namin ay pawang prominenteng tao. Tumingin siya sa akin, at sa mata niya, nakita ko ang pagmamaliit na sinasadyang iparamdam sa akin. Sigurado akong naiintindihan mo, Sofia, na may mga bagay na hindi pwedeng ipagsawalang bahala. Lalo na ang usapin ng gastos. Kaya niyo ba ang kalahati ng gastusin? Para magmukhang pantay ang mga pamilya? Ang tanong niya ay hindi lang basta tanong, ito ay isang hamon, isang paraan upang ipamukha sa akin ang aking kakulangan. Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Alam kong hindi namin kaya ang ganoong kalaking halaga. Ang aming simpleng pamumuhay ay sapat na sa amin pero hindi sa kanila. Ang panginginig ng aking kamay ay hindi ko na napigilan. Ang maliit na tila concerns ni Tita Elena ay naging lantaran ng pangingialam at paghamak. Gusto niya ang bawat detalye ng kasal ay naaayon sa kanyang kagustuhan. Ang bulaklak, ang pagkain, maging ang disenyo ng imbitasyon, lahat ay kanyang pinipili. Kapag nagbibigay ako ng mungkahi, agad niya itong ibabasura na may ngiting pilit. Hindi iyon ang akma sa social standing ni Mark, Sofia. Kailangan nating maging maingat sa mga detalye. Ano na lang ang sasabihin ng mga Vergara, ng mga Say, ng mga Tan? Ang bawat salita niya ay parang latigo na humahampas sa aking pagkatao, sinasabi sa akin na wala akong karapatan sa sarili kong kasal. Isang araw, habang pinipili ko ang wedding gown, kasama ko si Tita Elena at ang dalawang kapatid na babae ni Mark na nakangisi lang sa isang tabi. Nagustuhan ko ang isang simpleng puting bestida, elegant at timeless, na sa tingin ko ay babagay sa aking katawan. Ngunit umiling siya. Hindi iyan. Napakasimple. Sa aming pamilya, kailangan ng mas magarbo, mas engrande. Isang gown na sisigaw ng kayamanan at status, hindi iyong parang pang-debut lang. Naramdaman ko ang galit na kumukulo sa dibdib ko. Ito ang aking kasal, ang aking pangarap, pero parang kinokontrol niya ang bawat hibla ng aking buhay. Hindi na ito tungkol sa akin at kay Mark, kundi sa kanilang ambisyon. Pagdating sa reception venue, ipinipilit niya ang isang exclusive private resort na ang presyo ay katumbas ng isang taon kong sahod, o higit pa. Sinabi ko kay Mark na hindi iyon makatotohanan para sa aming budget, at bukod doon, gusto ko ng mas intimate na kasal. Pero ngumiti lang siya ng pilit at tiningnan ang ina niya, humihingi ng go signal. Hayaan mo na si Mommy, Sofia. Gusto lang niya ang pinakamaganda para sa atin.
Ito lang ang gusto niyang maging memorable. Ang pagiging pasibo ni Mark ay mas lalong nagpadilim sa loob ko. Hindi ko na halos kilala ang Mark na aking minahal. Hindi na siya ang Mark na handang ipagtanggol ako sa kahit sino. Ngayon, siya ay isang sunod-sunuran sa kanyang ina. Nakita ko ang takot sa kanyang mga mata, takot na suwayin ang ina niya. Pati ang aking ama, na simple lang ang pamumuhay at laging abala sa kanyang mga proyekto na hindi niya dinidetalye sa akin, ay naging target ng kanilang mga komento. "Naiintindihan ko na kailangan nating i-acknowledge ang pamilya mo, Sofia," sabi ni Tita Elena na may kunwaring pag-aalala, "pero sana ay huwag naman silang masyadong malayo sa atin sa araw ng kasal. Baka isipin ng mga bisita na may social gap. Hindi rin naman sila sanay sa ganitong klase ng gatherings." Humigpit ang kapit ko sa aking kamay. Gusto kong sumagot, gusto kong ipagtanggol ang ama ko, ang taong nagbigay sa akin ng lahat. Pero napigilan ko ang sarili ko dahil ayoko maging sanhi ng gulo bago ang kasal. Sa bawat araw na lumipas, mas lalong lumalalim ang hiwa sa pagitan namin ni Mark. Laging may boses sa aking isip na bumubulong, "Hindi ka nila karapat-dapat. Ginagamit ka lang nila. Isang araw, magigising ka na lang at wala ka na." Pero sinubukan kong labanan ang mga kaisipang iyon. Mahal ko si Mark at umaasa ako na magbabago ang lahat pagkatapos ng kasal, na magiging malaya kami sa impluwensya ni Tita Elena. Subalit, sa bawat pagsubok na pinagdadaanan ko, mas lalong nagiging malinaw ang katotohanan, hindi ang pag-ibig ang basehan ng kanilang pagtanggap sa akin, kundi ang aking pera. O ang kawalan nito. Ang tensyon ay umabot sa pinakamataas na punto isang linggo bago ang kasal. Nagpatawag si Tita Elena ng isang final details meeting sa kanilang mansyon. Nagbihis ako ng simple ngunit eleganteng damit. Ramdam ko ang lamig ng hangin sa aking pagpasok sa kanilang engrandeng gate. Umabot na sa puntong bawat kilos ko ay binabantayan niya. Ang bawat salita, binibigyan ng malisya. Pagdating ko pa lang, nakita ko na ang malamig na tingin ng kanyang ina at ang mapanuring tingin ng mga kapatid ni Mark. Nasa hapagkainan kami at naroon ang buong pamilya ni Mark, ang kanyang ama, ang dalawang kapatid niyang babae na may mga ngiting mapang-asar, at syempre, si Tita Elena. Nagkunwari akong kalmado pero kumakabog ang dibdib ko. Ito ang araw ng katotohanan. "Sofia," panimula ni Tita Elena, ang bawat salita ay may diin at tila binibigkas niya sa isang teatro. "Kailangan nating pag-usapan ang tunay na sitwasyon. Ang kasal na ito, hindi lang ito basta kasal. Ito ay isang pagtatagpo ng dalawang pamilya, dalawang pangalan. Ang problema, ang pamilya mo hindi gaanong makakatulong sa aspetong pinansyal. At hindi iyan ang inaasahan namin." Diretso ang tingin niya sa akin, puno ng paghamak. "Honestly, ito ay nakakahiya sa aming lipunan. Hindi namin maintindihan kung paano kayo magkakapantay ni Mark."
Naramdaman ko ang pag-init ng aking mukha. Pakiramdam ko, nanginginig ang buong katawan ko. Nagkatinginan ako kay Mark, umaasa na ipagtatanggol niya ako. Umaasa sa isang himala. Pero nag-iwas lang siya ng tingin at halos pabulong na nagsabing, "Mommy, tama na, please." Pero hindi siya nakinig. Kailangan nating maging praktikal, Sofia. Ang reputasyon namin ang nakasalalay. May mga business partners kami na darating. Anong sasabihin nila? Na ang aming anak, ang aming tagapagmana, ay magpapakasal sa sa isang babaeng walang maipagmamalaki sa lipunan? Walang mana, walang koneksyon, puro lang kagandahan. Ang mga salita niya ay parang matutulis na patalim na sumasaksak sa aking puso, isa-isa, dahan-dahan. Hindi ko alam kung anong pinagsasabi ninyo, sabi ko, pinipilit na hindi manginig ang boses ko. Pinipilit na maging matatag. Nagtrabaho ako ng husto para marating ang kinalalagyan ko ngayon. Hindi po ako nagnanakaw. Ang aking pagkatao ang aking maipagmamalaki. Ngumisi si Tita Elena. Ang ngisi niya ay puno ng paglibak. Alam namin iyon, Sofia. Pero iba ang mayaman sa may kaya lang. Iba ang may ari-arian sa sumasahod lang. Ang gusto namin para kay Mark ay isang babaeng kasing yaman ng aming angkan, hindi iyong kakailanganin pang magtrabaho buong buhay para lang makahabol sa lifestyle niya. Tingnan mo ang mga kapatid ni Mark, lahat sila ay ipinagkasundo sa mga kapantay namin. Bakit ikaw ay naiba? Doon ako nabigla. Lahat ng pagpapanggap niya, nawala. Ang lahat ng mga concern at payo niya ay pawang paghamak lang. Gusto lang nila ng pera. Gusto lang nila ng kapantay sa yaman. At ako, na walang pinagmanahan kundi ang aking sipag at determinasyon, ay hindi sapat para sa kanila. Biglang may tumawag kay Tita Elena. Ang kanyang pinsan. Narinig ko ang usapan nila dahil sa sobrang lakas ng boses ni Tita Elena. Kinansela na namin ang kasal. Hindi karapat-dapat ang babae. Sa mismong araw ng kasal, ipapahayag namin sa harap ng lahat para alam ng buong angkan. Hayaan mong masira ang kanyang pangalan, masisira rin ang kanyang trabaho. Hindi niya alam kung sino ang kinakalaban niya. Nagulat ako. Hindi ko alam na may ganito na silang plano. Hindi lang pala ito paghamak, kundi isang setup para ipahiya ako sa harap ng lahat. Gusto nilang ipahayag sa publiko ang pagkakansela ng kasal para masira ang reputasyon ko at ipamukha sa akin na wala akong silbi. Naramdaman ko ang matinding galit. Ang galit na matagal kong kinimkim. Ang pagnanais na ipagtanggol ang sarili ko at ang aking ama. Ang sakit ng pagtataksil ni Mark. Naisip ko ang ama ko. Ang tahimik kong ama na laging sumusuporta sa akin, na hindi kailanman hinayaan na magkulang ako sa anumang bagay. Hindi ko hahayaang yurakan nila ang pangalan ko, ang pagkatao ko, at lalo na ang pangalan ng ama ko.
Habang nagkukwento si Tita Elena sa kanyang pinsan, lihim kong kinuha ang cellphone ko at ginamit ang camera para mag-record. Nakita ko ang screen ng cellphone niya, ang text message sa pinsan niya tungkol sa plano nilang pagkakansela, pati ang petsa at oras ng pagpapahayag sa simbahan. Sapat na ito para may maipakitang ebidensya. Ngumisi ako sa loob ko. Hindi sila ang magtatapos sa akin. Ako ang magtatapos sa kanila. Ang araw ng kasal, ang akala nila ay araw ng aking pagkabigo, ay naging araw ng kanilang kapahamakan. Dumating ako sa simbahan na may kasamang maleta, sa loob ay naroon ang isang maliit na box. Hindi ko alam kung ano ang laman nito, pero alam kong mahalaga ito sa ama ko. Naroon ang lahat ng bisita, naghihintay, nakaupo sa mga formal na upuan, ang iba ay nagbubulungan na. Sa aking pag-upo sa harap, biglang naglakad si Tita Elena patungo sa altar, hawak ang mikropono. Kitang-kita ang ngisi niya. Ito na ang sandali ng kanilang pagwawagi, ang aking pagkapahiya. Minamahal naming mga kaibigan, kamag-anak, at mga kasosyo sa negosyo, simula niya, ang boses niya ay malakas at malinaw, puno ng pagmamalaki. Nagpatawag kami ng importanteng anunsyo. Gusto naming ipaalam sa inyo na, sa kasamaang palad. Napatigil siya. Kitang-kita ang pagtataka sa mga mata ng lahat. Hindi ko maintindihan. Ano ang pinagsasabi niya? Hindi ba't ako ang ipapahiya? May nangyari, patuloy niya, na tila naghahanap ng tamang salita, isang hindi inaasahang pangyayari na nagpabago sa aming desisyon. Ang kasal na ito ay hindi na matutuloy. Nagsimulang magbulungan ang mga tao. Naramdaman ko ang mga tingin nila, ang mga tanong na nakasulat sa kanilang mukha. Halos gusto kong umiyak pero pinigilan ko ang sarili ko. Hindi ako magpapakita ng kahinaan. Naglakad si Mark patungo sa harap at tumabi sa kanyang ina. Nakita ko ang lungkot sa mga mata niya, pero may halong pagsisisi. Pero huli na ang lahat. At doon na nangyari ang hindi nila inasahan. Habang nagpapaliwanag pa si Tita Elena kung bakit hindi matutuloy ang kasal, na tila ba ako ang may kasalanan sa lahat, biglang may narinig kaming malakas na tunog mula sa labas. Isang kakaibang ugong na lalong lumalakas, lumilindol ang lupa. Unti-unting napalingon ang lahat, pati na si Tita Elena at Mark, na biglang napatigil sa pagsasalita. Ang tunog ay parang lumalapit, lumalakas. At doon nagsimulang maging malinaw ang tunog, isang helicopter. Isang pribadong helicopter. At dahan-dahang lumapag ito sa malawak na lawn sa likod ng simbahan, sa tabi ng parking lot na puno ng mga mamahaling sasakyan. Ang mga dahon ng puno ay sumasayaw sa lakas ng hangin. Nagulat ang lahat.
Sino ang darating sakay ng helicopter? Nagkatinginan ang pamilya ni Mark, tila hindi nila maintindihan. Bakas ang pagkalito sa kanilang mga mukha. Mayaman sila, pero ni minsan ay hindi sila dumating na naka-helicopter sa isang okasyon. At doon, nakita ko na bumaba ang aking ama mula sa helicopter. Nakasuot siya ng isang simpleng dark suit, pero ang tindig niya ay matikas, puno ng otoridad. Hindi siya nag-iisa. May mga kasama siyang dalawang malalaking lalaki na tila mga security guards at isang abogado. Lumapit sila sa simbahan at ang lahat ay napalingon. Nagulat ang lahat, lalo na ang pamilya ni Mark. Hindi nila inakala na may ganitong kaibigan ang ama ko. Pero hindi nila alam, hindi ito kaibigan. Ito ang aking ama. At ang helicopter na iyon, pag-aari niya iyon. Naramdaman ko ang paglamig ng aking mga kamay, ngunit hindi dahil sa takot, kundi sa anticipation. Ito na. Ngayon na. Ngayon ko sila ipapahiya. Pumasok ang ama ko sa simbahan at ang lahat ay napatahimik. Ang mga bulungan ay napalitan ng pagtataka at pagkatapos ay pagkabigla. Naglakad siya ng direkta patungo sa akin, ang kanyang mga mata ay nagtagpo sa aking mga mata at ngumiti siya ng bahagya. Hindi man niya sinabi, naramdaman ko ang suporta niya, ang pagmamalaki niya sa akin. Lumakad siya patungo sa akin at ang mga tingin ng lahat ay nakasunod sa kanya, tulad ng mga robot na sunod-sunuran. Bumaba siya sa harap ko at kinuha niya ang aking kamay, inilagay sa palad ko ang isang maliit na sobre. Ito ang huling paghahanda ng ama ko, ang ebidensya ng kanilang pagkakasala. Anong-anong nangyayari dito? Tanong ni Tita Elena, ang boses niya ay nanginginig, halos hindi na maintindihan. Sino ka? Ngumiti ako. Ang ngiti ko ay hindi ngiti ng kaligayahan, kundi ng tagumpay na pinaghandaan. Tita Elena, hindi ko po alam kung bakit kayo nag-abalang mag-anunsyo ng pagkakansela ng kasal na ito. Tumingin ako sa paligid, sa mga bisita na nagtataka at nagbubulungan. Ang totoo po, hindi na po ako ang magiging asawa ng anak ninyo. Ako po ang nagkansela ng kasal na ito. Ang bawat salita ay may bigat at naramdaman ko ang epekto nito sa kanila. Nagulat ang lahat. Lalong naguluhan ang pamilya ni Mark. Anong pinagsasabi mo, Sofia? Galit na tanong ni Tita Elena, ang kanyang mukha ay namumula. Ikaw ang nagkansela? Ikaw na ang mang-iiwan? Wala kang karapatan. Hindi ka namin kailangan. May karapatan po ako, sabi ko, ang boses ko ay matatag, puno ng kapangyarihan na hindi ko akalaing taglay ko. At ang karapatan na iyon ay ibinigay ninyo sa akin.
Ilang buwan na ninyo akong minamaliit. Ininsulto ninyo ang aking pamilya, ang aking pinagmulan. Ang tanging dahilan kung bakit hindi ninyo ako matanggap ay dahil hindi ako kasing yaman ninyo. Dahil sa tingin ninyo, isa lang akong simpleng babae na walang kayang ipagmalaki. Pero ang hindi ninyo alam, kayamanan po ang ama ko. Hindi lang sa pera, kundi sa integridad at karangalan. Inilabas ko ang aking cellphone at ipinakita ang video recording ng usapan niya sa pinsan niya at ang text message. Ito po ang ebidensya na sinadya ninyo akong ipahiya. Doon, lalong lumapad ang ngisi ko. Ang panga nila ay literal na nalaglag. Marami ang nagulat at ang iba ay nagbubulungan sa sorpresa. Ang ama ko po, patuloy ko, ay si Mister David Lim. Ang taong nagmamay-ari ng Lim Group of Companies. Nagsimulang magbulungan ang mga tao, mas malakas, mas nagtataka. Ang Lim Group ay isa sa pinakamalaking conglomerate sa bansa, may mga ari-arian sa iba't ibang industriya, mula sa real estate, hotels, resorts, hanggang sa airlines. Isang pamilyang tago, ayaw sa public eye, ngunit kilala sa kanilang yaman at impluensya. Ang kanilang pangalan ay nirerespeto sa mundo ng negosyo. Lumapit ang ama ko at naglakad siya patungo sa harap, tumayo sa aking tabi. Sinalubong niya ang tingin ni Tita Elena na nakatulala at namumutla. Magandang umaga po sa inyong lahat, sabi ng ama ko, kalmado ang boses, ngunit may bahid ng pagkadismaya. Ako po si David Lim at ako ang ama ni Sofia. Matagal ko nang pinagmamasdan ang ginagawa ninyo sa aking anak. Ang pangmamaliit, ang pagtatrato ninyo sa kanya na parang basura, tanging dahil sa paniniwala ninyo na wala siyang maipagmamalaki sa buhay. Pero hindi ako umimik. Hinayaan ko lang siya na lumaban sa sarili niyang paraan dahil alam kong matatag siya. At ngayon, ipinagmamalaki ko siya. Hindi siya kailanman naghangad ng yaman na galing sa iba. Ang gusto niya lang ay pagmamahal at respeto. Bumaling siya kay Mark at Tita Elena na pawang hindi makapagsalita. Alam kong may gusto kayong makuha sa kasal na ito. Ang deal na pinaplano ninyo sa Lim Group, ang pagpapalawak ng inyong impluensya sa aming mga negosyo. Ang akala ninyo, magagamit ninyo ang anak ko para sa sarili ninyong interes. Lalong nagulat ang pamilya ni Mark. Ang kanilang sikreto, na tanging sila lang ang nakakaalam, ay nabunyag sa harap ng kanilang mga business partners na naroroon. Narinig ko ang pagkabigla ng mga kasama nila sa negosyo, ang iba ay nag-iiwas ng tingin. Sa kasamaang palad, patuloy ng ama ko, hindi matutuloy ang deal na iyon. Hindi na namin itutuloy ang partnership. Dahil ang Lim Group ay hindi nakikipag-ugnayan sa mga taong walang integridad.
Hindi namin kayang magtiwala sa mga taong handang ipagpalit ang anak nila para lang sa pera. Ang kasal na ito ay hindi magpapatuloy, hindi dahil kay Sofia, kundi dahil sa kawalan ninyo ng pagkatao. Nagkaroon ng gulo. Nagsimulang magbulungan ang mga bisita ng malakas. Ang mukha ni Tita Elena ay namutla at nanlumo. Si Mark, tulala, halos hindi makahinga, ang mga mata ay puno ng pagsisisi at kahihiyan. Ang kanilang plano, ang kanilang kasamaan ay nabunyag. At hindi dahil sa akin, kundi dahil sa ama ko na tahimik lang na nagmamasid, naghihintay ng tamang pagkakataon. Ang mga sumunod na araw ay naging impyerno para sa pamilya ni Mark. Kumalat ang balita ng insidente sa simbahan na parang apoy sa kagubatan. Ang kanilang reputasyon na matagal nilang ipinagmamalaki ay nadungisan ng tuluyan. Ang kanilang mga business deal, lalo na iyong may kinalaman sa Lim Group, ay isa-isang nakansela. Ang kanilang mga kasosyo, isa-isang humiwalay, hindi na nagtitiwala sa kanilang integridad. Ang dating sikat na pangalan ay naging isang katawa-tawa sa mata ng lipunan. Ang kanilang mansyon na dating puno ng mga bisita ay nanahimik. Si Mark, sinusubukan akong kausapin, humingi ng tawad sa pamamagitan ng mga text at tawag. Pero huli na ang lahat. Ang tiwala ko sa kanya ay nawala na, tulad ng hangin. Ang pagmamahal ko ay naging abo. Hindi ko na siya kilala. Ang Mark na nakilala ko at minahal ay isang ilusyon lang, isang puppet ng kanyang ina. Hindi ko sinasagot ang kanyang mga tawag. Masakit, pero mas masakit kung ipinagpatuloy ko ang isang buhay na puno ng panloloko. Sa kabilang banda, ang buhay ko ay naging mas maganda, mas makabuluhan. Ang aking ama, na matagal nang ayaw sa public eye, ay mas lalong naging bukas sa akin. Mas nakilala ko siya, ang kanyang mga pinagdaanan, at ang totoong dahilan kung bakit ayaw niyang ipagsigawan ang yaman namin. Nais niyang palakihin ako ng may prinsipyo, na matuto akong magtrabaho para sa sarili ko, at hindi umasa sa yaman niya. At nagtagumpay siya. Natuto akong tumayo sa sarili kong mga paa, mayaman man o mahirap. Hindi ko pinagsisisihan ang nangyari. Sa katunayan, nagpapasalamat pa ako sa kanila. Dahil sa ginawa nila, natuklasan ko ang tunay na halaga ng aking sarili. Nalaman ko na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa salapi, kundi sa integridad, sa karangalan, at sa pagmamahal sa sarili. Walang pera ang makakapantay sa kapayapaan ng kalooban. Ang aral na natutunan ko ay hindi lahat ng mukhang ginto ay totoo. May mga taong handang yurakan ang pagkatao mo para lang sa kanilang pansariling interes. Pero ang karma, laging bumabalik. Walang makakatakas sa tadhana. At sa huli, ang katotohanan ang mananaig. Ngayon, mas payapa ang buhay ko. Nakatuon ako sa aking trabaho at sa mga bagong pangarap. Ang pamilya ko, lalo na ang ama ko, ay mas lalong naging buo.
Hindi ako naging biktima. Ako ang nagwagi. At ang kwento ko, naway maging inspirasyon sa mga taong minamaliit at inaapi. Tandaan nyo, ang tunay na kapangyarihan ay nasa inyo, sa inyong kakayahang bumangon at magpakita kung sino talaga kayo. Dahil minsan, ang pinakamalaking paghihiganti ay ang pagpapakita kung gaano ka kasaya at kasapat nang wala sila.